Tingnan namin guys yung resort.
Dahil suki kami rito eh.
Tara dito, pakikita ko lang kila, ano, kila Mike.
Magkano?
Ayan dito, idol.
Per head, ano?
Ayan dito, idol, punta kayo.
Kala ko naman libre na yung senior.
Dito, punta nyo ha.
Sa kabila, libre senior.
Ayan. Ayan, idol, ayan oh.
Sa amin.
Maganda rin dito, Idol Mike. Ayan oh.
Ha?
Ayan oh.
Dito sa night libre.
Ha?
Hindi dito sa dahil pinunta nilang night dito.
Sa kabila.
Sa kabila.
Sa BL. <laughs> Sa BL yun. <laughs>
Oh, libre ko.
Ayan oh. Maluwang din oh.
Birthday lang kasi ni Jethro kasi pagdadating yung mga
Incredible Hulk.
pero mga ano, pumunta ako, hindi ko na
Ano, idol? Entrance na lang ang babayaran natin, idol.
kahit may COVID, dito kami kahit na ano, hindi naman, pagkakataon parang naka-private ko, ano, hindi naman kami malaman.
Entrance na lang, wala na problema. Okay. Okay, idol.
Salamat.
Okay. Thank you sa inyo. Kayo Marvin.
Okay, ano ba
Sumunod na lang kayo, idol, pagka ano. Tatawagan ko lang kayo. Maganda na kami.
Ako libre, pwede pa kasi ay, dito magkano pwede nila? Yung bata.